Ang susunod na programa ay rated PG. Patnubay at gabay ng magulang ay kailangan sa mga batang manonood.
Kalimutan mag-like, share, subscribe and follow. Para updated kayo sa video ko.
Magandang umaga. Ay, magandang hapon sa inyo. Sa manood ng Mang Kepweng Ng Caloocan. Gamutan na naman ulit. Dito sa akong bahay. Taga saan ka dyan ah? Na? Oh, sige. Taga saan ka dyan ah?
Caloocan.
Sa, alam ko nga Caloocan. Saan sa Caloocan?
Barangay 8.
Ano, Barangay 8? Barangay 8 ka. Ako'y taga Barangay 14 Caloocan. Lapit ka dito dyan ah. Sige, para...
Hindi ako makatayo.
Na?
Bigat ng katawan ko.
O sige, pikit na. Uhulihin na natin yan. Ilan araw na ba sa'yo yan? Ilan araw na? Ha? Sige, Jonah. Pisa na natin. Kaya pa?
Bigat ng katawan ko.
Sige, nandiyan na sa loob. Pikit. Pasok! Ikaw ba hindi titigilan si Jonah? Titigilan ba si Jonah?
Hindi ako yun.
Sagot!
Hindi ako.
Tatanggalin mo na kay Jonah yan. Ano nilagay mo kay Jonah?
Wala.
Piniperwisyo mo. Di makatulog yan.
Tumatabi ako.
Na?
Tumatabi ako.
Loko-loko pala to eh. Ano ba yung tumatabi raw sa anak mo? Ano gusto mo gawin natin dito? Anong klaseng elemento ka?
Itim.
Itim. Alam ko nga itim. Anong klase nga? Engkanto, lamalupa, duwende, tikbalang, kapre. Ano doon?
Engkanto. Pero may kasama akong kaluluwa na itim.
Ano?
Engkanto.
Engkantong itim.
May kasama din akong itim. Lalaki.
Ilan kayo bali gumagawa dyan?
Wala kaming ginagawa. Tumabi lang.
Tabi lang, eh, sumasakit nga katawan nito.
Wala kaming ginawa.
Tatanggalin mo na.
Wala akong nilagay kahit ano. Tumatabi lang kami.
Katawan niya, masakit. Ayaw niyo bang ano, gusto niyo torturin ko kayo?
Sa amin yun. Doon sa nasapi yun.
Ano?
Hindi sa amin yun.
Alin hindi sa inyo?
Wala akong nilagay sa kanya.
Ang tinawag ko, nagpapasakit dyan.
Oo. Wala akong nilagay.
Eh, bakit masakit ulo niyan?
Wala akong nilagay.
Bakit nga masakit ang ulo niyan?
Hindi ko alam.
Ah, alis na kayo dyan. Ayoko ng tabi-tabi pagtulog.
Eh, kami doon kami nakatira eh.
Ay, hindi nga pwede. Lumayas kayo. Lagyan ko kayo. Kulong ko kayo. Dumito na lang kayo. Ha?
Iwanan niyo na to si Jonah. Sagot!
Oo.
Ayaw niyo sumagot eh. Iwanan niyo na si Jonah.
Oo.
Sagot!
Oo.
Piniperwisyo niyo to eh. Makakatulog na to. Kaka, makakatulog na ba yan?
Oo.
Mga salbahe kayo eh. Yung kantong-kantong itim eh. Ano?
Oo.
Ilan kayo gumagambala dyan?
Dalawa.
Ano isa?
Itim.
Itim din.
Oo.
Puro kayong kanto.
Hindi, isa kaluluwa.
Yung kaluluwa.
Oo.
O, pasukin ang kaluluwa. Tumabi ka dyan. Pasok yung kaluluwa. O, ikaw kaluluwa.
Oo.
Ano ka?
Kaluluwa, itim.
Kaluluwa ka itim.
Oo.
Titigilan mo si Jonah.
Oo.
Sagot!
Oo.
Salbahe ka eh. Hindi na nakakatulog to. Ba't nilalagay niyo ba sa kabaong to?
Hindi ako yun.
Sino naglagay sa kabaong dito?
Yung matanda yun.
Ano matanda?
Yung pinasabi niyo.
Nilagay siya sa kabaon?
Oo.
Ah, walang iya matanda yun ah. Bakit nilagay ito sa kabaon?
Eh, pinapasok niyo sa katawan niya eh.
Nilagay siya sa kabaon?
Oo, nakipagpalitan siya.
Ah, kung bahala doon. Bakit? Sino ba dapat nilalagay sa kabaon?
Siya.
Sino siya?
Yung matanda. Ginulo niyo kasi siya eh.
Ano?
Ginulo niyo.
Ba't patay na yon?
Oo.
Kasi patay na yun, kaya malamig pa mo eh. Oo. Oh, sige. Alis ka dyan. Tulak niyo yung matanda, kakausapin ko. Pasok yung matanda! Oy! Oy, Manang!
Oo.
Ba't nilalagay mo sa kabaon to?
Istorbo mo ko.
Ano?
Istorbo mo ko.
O, pasensya ka na, yumaong matandang namatay.
Oo.
Ako yung humingi sa'yo ng pasensya.
Oo.
Bumalik ka na sa kabaon, pakawala mo na to si Jonah.
Oo.
Papakawala mo hindi!
Pakawalan ko na.
Salbahe ka eh, lalagay mo sa kabaon eh. Sagot!
Oo.
Papakawala mo daw!
Oo.
Salbahe ka! Patay, <laughs> patay siya yung bat. Sasama pa natin to sa perwisyo natin kabaon. O, pasensya ka na, Nang!
Oo.
Hindi ka na namin gagambalain.
Oo.
Alisin mo na yung katawan ni Jonah sa kabaon.
Oo.
Paalisin mo na, kuhanin mo, pabalikin mo sa katawan niya.
Okay.
Hoy! Papabalikin mo hindi!
Oo.
Lakasan mo!
Oo.
Sabihin mo, papakawalan mo ba si Jonah, hindi?
Papakawalan ko na.
Oo. Para pasensya na sa abala. Ah, ano ka ba, matandang mangkukulam?
Oo.
Eh, patay ka na pala, nangkulam ka, nasa impyerno ka na pala.
Oo.
Natawag ka pa namin.
Oo.
Mangkukulam, nasa impyerno na, natawag namin. <laughs> Pasensya na, mangkukulam. Hindi ka namin gusto gambalain. Kasi kinulam mo, buhay pa. <laughs> Nandito. Ay, Nanay!
Oo.
Sigurado ka ba natanggal mo na kay ano, Delia?
Oo.
O meron pa?
Wala na.
Ayun, kausapin mo yung kumulam sa'yo. Patay na pala. Delia!
Bakit po hindi nyo ginawa?
Binayaran lang ako.
Oh, patay na.
Sino po?
Babae.
Taga saan po siya?
Tuhod mo, pre. Tuhod mo, tuhod mo.
Hindi ko alam na ganun eh.
Eh, tanggalin nyo na po. Tinanggal nyo na po talaga lahat.
Oo.
Sigurado kayo?
Oo.
Sama nyo na yung sakit ni Delia sa libingan nyo.
Oo.
Hoy! Sasama nyo na!
Oo.
Dalhin nyo na yung sakit ni Delia, ha? Delia, wala nang sakit?
Hindi pa ako umihi.
Eh, tagal-tagal mo may. Pag nandito ka, parang ayaw mo na magsiyan.
Nag-ihi na ako, umihi na ako eh.
Eto, hindi mo nalalagay sa kabaon na to.
No.
Sigurado ka?
Oo.
Titigilan mo na.
Oo.
Nandito ba pangalan ng lolo na to?
Minong.
Mino? Ah, dito ba yung lolo na to, si Mino?
No.
O, tabi ka na dyan, mangkukulam. Pasensya ka na sa abala. Ha? Peace na tayo. Pasok, Tatay Mino! Mino!
Oo.
Nandito yung anak mo. Yung manugang mo, manugang ka niya, di ba? O, sabi mo yung manugang mo. Eh, biyanan mo. Dito ka po. Kahit dito, dito ka kaya pumasok. Diyan. Dito ka. Nandito na yung ano mo.
No.
No, tay.
O, kausapin mo yung manugang mo. Tatay Mino! Lakasan mo yung boses mo. Hindi sila makapunta, mahal pamasahe, ikaw naman eh. Nagagalit ka, hindi sila makapunta.
Hindi.
Ano?
Wala.
Eh, etong apo mo.
No.
Naglalaruan ng mga engkanto. Neng, huwag ka malikot na. Dapat sana sabihan mo yung mga engkanto mo.
Hindi ko yun engkanto.
Ano yung itim?
Oo.
O, ano bibili mo sa manugang mo?
Ano naiwanan yung anak nila.
Ano?
Hindi ko naman iniwanan yan. Natural, naghahanap buhay ako.
Oh. Ano pa ibibili mo sa anak mong babae, sa asawa mo, asawa nito?
No.
Ha?
Ingat daw. Pupunta pa ba sila ng probinsya? Wala mang pamasahe ito.
Kapatid niya.
Ano?
Kapatid niya.
Umiyak tatay mo, inbiyanan mo, kausapin, umiyak. Ba't ka umiyak, tay?
Hindi,
Gusto mo mapasyalan ka nila, tay?
yung kapatid niya daw.
Ayan, sabi mo, kung ako kakausapin mo, tatay, biyanan mo. Iyak eh. Bakit, tay? Papasyal sila, tay? Ha, tay?
Oo.
O, kailan daw kayo makakapasyal?
Hindi pa naman umuwi si Commander eh.
Huwag ka na umiyak, tay. Ha, tay? Tay?
Oh.
Gusto mo punta sila?
Anak ko.
Yung anak niya, hindi mo raw sinama.
Hindi.
Sino?
Anak ko.
Yung kapatid niya, kapatid ni Amalia.
Sinong anak, kapatid?
Yung lalaki.
Hindi.
Hindi mo sina... Nasaan yun?
Oh. Hindi Malia.
Yan si Amalia daw, asawa ko.
Nasaan yun?
Malala na yung sakit.
Ibang bansa.
May sakit yun?
May sakit nga si
Tay, may sakit yun siya, Maria?
Oo.
Ano sakit yun, tay?
Hindi niya na kaya.
Sino hindi kaya?
may migraine yun.
Anak ko, nahirapan na siya.
Sino nahirapan?
Asawa ko nga, may ano, migraine.
May grade, dalhin mo dito. Dalam, ba't hindi mo dinala dito?
Nasa ibang bansa nga.
Magamot ka man na.
Nasa ibang bansa.
O sige na, tabi ka muna dyan, tay. Papapasukin ko yung nagpasakit yon. Gagamutin ko. Anong pangalan yon?
Walang nagpasakit sa kanya.
Ano?
May sakit yun, may sakit.
May sakit talaga siya.
Migraine.
Susubukan ko nga, gagamutin ko. Ayaw mo?
Wala nga sakit. Binabantayan ko ano mga anak ko.
O, sige, sige. May sakit pala yung anak mong babae?
Oo.
Eh, hindi mo pinapunta dito, tay. Pag-uwi, papuntay mo dito, ha?
Matigas ang ulo nun. Ayaw umuwi.
Matigas pala ulo asawa mo, eh. <laughs> Mahirap gamutin. Hindi naniniwala.
Wala yun, ano rin yun eh.
Oh, eh, tatay mo, biyanan mo, umiiyak eh. Dahil yung anak niya may sakit daw. May sakit yun, tay, physical.
Oo.
Pagka napapunta pa rin dito, tay, pag dumating.
Mm.
Ha? Huwag ka na umiyak, papupunta, gagamutin ko dito yung pag-uwi.
Pebrero yun, uwi.
O, pag-uwi, dito mo pa diretso. Ano bibili mo dito sa manugang mo, tay?
Alagaan niya asawa niya.
O, alagaan mo daw asawa mo.
Inalagaan ko naman eh.
<laughs> Imbiyanan mo talaga, nagbilin pa. <laughs> Alagaan na asawa mo. Lagi mo bantayan itong apo mo, tay, ha?
Oo.
Kasi piniperwisyo na yung kanto, eh.
Nag-aaway na kami.
Na?
Nag-aaway kami.
Nag-aaway na raw sila.
Sino nag-away?
Yung kantong itim at saka si
Oh, sige, sige.
Ano tay, wala ka na sasabihin tay?
Ano na?
Okay na, pabalik yung dalawang engkanto. Hoy, tabi mo na dyan tay. Pasok ang dalawang engkanto, salbahe! Ito na ako. Salbahe kayong mga engkanto kayo ha. Hoy! Dalawang ano?
Oo.
Engkanto sa kakaluluwang itim to eh. Ano?
Oo!
Titigilan niyo na!
Oo!
Wala akong tiwala sa inyo, katayin ko na lang kayo. Namimirisyo kayo. Ha?
Oo!
Hoy!
Oo!
Hindi na dapat kayo mabuhay, mga perwisyo kayo eh.
Oo!
Patayin ang engkanto. Diyos na mga niyan, Diyos na mga... Diyos na mga niyan, Diyos na bubugot ng ulo na ibang Diyos na kinakatakutan ng Diyos, pusain ng sa mga espiritu na to, yung engkanto to. Sa ngalan ni Yahweh, paggamit sa espadang double blade. Tulong ulo mo. Oh. Oh. Pasok pa yung isang kaluluwang itim. Pasok! Ikaw! Peperwisyo yung pa ba ito si Jana?
Hindi na.
Lakasan mo!
Hindi na.
Perwisyo ka, dapat mawala ka na rin. Putol ang ulo mo. Mm. Ayan, para wala na. Kulo, mananahimik na yan, wala na. Tay, balik tay! Tatay Minaw, balik. Ano nangyari sa dalawa, tay? Tatay Minaw, ano nangyari sa dalawa?
Oo. Wala na.
Wala na?
Oo.
Perwisyo tay, kaya tinapos ko na eh. Okay lang yan, tay.
Oo.
Para hindi nagambalain na po mo.
Oo.
Tay, gamutin mo nga po mo bago mamalis ka dyan. Tanggalan mo sakit. Meron pala to, no? Dalawang ano, kantong itim sa kay ano, kaluluwang itim. Nilagay pala sa kabaw ng matanda, yung patay na tinawag namin kay Daisy.
Patay na pala yung
<laughs> Na perwisyo namin yung patay. <laughs> Patay na yung di ba malamig pa mo? Patay na pala yung kumulam sa'yo.
Wala na.
Wala na po, tay.
Oo.
Salamat po, tay. Gabayan niyo na lang lagi yan, ha.
Opo.
Pabalikin ko na si John, ha.
Sige.
Wala na yung sakit si Jonah, hindi na babalikan niya ng ano, ng matandang mangkukulam.
Wala tayong naisip sa 78.
Wala na.
Babalikan pa yan, hindi na, no?
Wala na siya.
Pumunta doon.
Na?
Wala na.
Wala na?
Oo.
Bakit wala na, tay?
Wala na. Wala siyang humawak sa paa ng apo ko.
Ah, nawala na. Sige.
Oo.
Balik na, tay. Pabalik ko na si Jonah. Jonah, balik. Dilat! Jonah! Oy. Ano nalala mo, Jonah?
Ano?
Nakawala ka sa kabaon?
Oo.
Ah? Nagalit yung matanda eh. Na pinirwisyo daw eh. Wala na yan sa kabaon eh. Wala ka na sa kabaon.
Wala po.
Ha? Nakawala na yung ano mo.
Hindi na siya malamig.
Na?
Hindi na siya malamig. Kanina po sobrang lamig eh.
Sobrang lamig ganun din sa'yo. Sobrang lamig eh na. At least nawala na. Natanggal na yung bigat na katawan mo. Ganun yung mga.
Tama, gumaling ka na ma.
Nandun ko mainit.
Na?
Mm.
O sige. Tanggal natin.
Mas mabigat na lang.
Kaya pala lalamig yung mga talampakan niya, patay na pala.
Hmm.
<laughs> Ikaw din, ganun din.
Kaya nga, ang kanan lang. Kanina.
Ah, tignan mo kung nawala na yung ano. Nawala hindi.
Wala na po.
Hmm. Instrumento lang ko, hindi ako nagkamot sa'yo, mahal na Diyos Ama. Sabay ka sa akin. Sabay kayo lahat. Mahal na Diyos Ama, salamat po sa pagpapagaling niyo kay Jonah. Amen, amen, amen. Kamay, okay na. Galing na ang kamay mo, Jonah, ganyan. Okay na, galing na. Nawala ba, Jonah? Hindi.
Wala.
Ilang buwan na sa'yo yan, sakit mo na yan?
Ano po siya? Nararamdaman ko po siya kasi
Mga ilang buwan na?
hindi ko rin po ano eh, kung ilang buwan po siya eh.
Na?
Hindi ko po ano kung ilang buwan na po.
May dalawa ba?
No.
Meron? May 2 buwan na may yan. Yung sakit ni Jonah, natanggal na. Sige po, maraming salamat po sa manood ng Mang Kepweng ng Caloocan. Kung gusto niyo po ako makita, dito lang ako sa Barangay 14. Sa may Tanigi Street, Corner, Dagat-Dagatan Avenue. Huwag kakalimutan mag-subscribe, like, share, follow sa aking video. Hanggang sa muli. Kung gusto niyo magpagamot, pasyal lang kayo sa akin. Okay. Dito na lang po aming video. Maraming salamat po.